Good morning guys. Ito na yung ating ubas guys. Medyo ano na, malaki na. Ang variety nito is Brazilian Hybrid Green. Ito naman ang ating Baikonur. Yan guys, marami akong nilagay ng mga balat ng mga ano, prutas. Yan, medyo malaki na. three months old na ito guys. Yan. Bago lang ako dito sa ano, sa pagtatanim ng ubas. Kaya uh, itong mga variety na meron ako dito is binili ko pa. Ito naman yung isang to, binigay ng isang kaibigan. Yan, medyo malaki na. Hindi ko alam kung anong variety ito, pero sabi ng kaibigan ko, Black Crips daw ito, na medyo malaki daw yung bunga. Ito. Dalawang puno ito guys. Itong isa, nauna kong ano, naitanim. Ito, ito yung kasama pa nito. Ito medyo malaki na. Ito guys, oh, ang taba. Ito yung kamay ko. Yan. Kung sinong nakakaalam ng variety ng ubas na ito, pakisabi na lang din sa akin kung meron ba kayo nito. Kasi hindi ko din alam to guys. Yan. Tapos ito yung aking Red Cardinal. Yan, three months old. Hmm. Kalalagay ko lang kaninang umaga ng ano, ng abono na triple fourteen at saka urea. Yan, ito medyo malaki na. Ito mag four months ito. Yan. Medyo malaki. Yan. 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 Meron pa akong dalawa doon, maliit, pero hindi ko pa na-transfer sa lupa. Yan. Yan. Ginawan ko ng tree guard kasi yung mga manok ko marami. Yan. Ito nga pala guys, oh. Gimarkot ko siya dyan kasi nanghinayang ako na putulin. Nung nakaraang araw pinutol ko yung mga talbos. Yan. Ayan, medyo malaki na. Ang plano ko nito is by November, ay no, no, September, pabubungahin ko ito sa unang bunga nila.
Ito yung ating ano guys, uh, Black River. Ayan, medyo malaki na. Binili ko ito online. Dalawang puno to. Ayan. Cuttings to nung nabili ko. Ayan, medyo malaki na. Okay, ito mga kaubas, ito yung ano natin, yung mini vineyard. Ayan, meron akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na naitanim na. Ayan. Ayan. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat.